Okay, magandang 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 umaga po sa ating lahat. Na ito na naman tayo sa taas. Mag-update lang tayo, kadadating lang natin galing sa bakasyon ha. <laughs> Ito, kausapin natin si Purman. Purman, ano yan?
Lingkuranan.
Oh.
Para pag nagputol, di mangalay.
<clears throat> Ito guys, bibigaan na lang to oh. Ito, bibigaan na lang guys. Ito ang ating update ngayon, bibigaan na lang. Tapos lalatagan ng bakal, yan. Ito ang ating <clears throat> Purman, ano? Status. Okay?
Pa rin.
Yan. Yan, ito guys, wala itong pagtitipid ha. Kitang-kita nyo naman oh. Mm. Alam nyo kung bakit mga purman yung mga kinuha ko? Alam nyo kung bakit? <laughs> May issue kasi ang mga engineer ngayon guys. Pasensya na ha. Hindi naman lahat siguro. <laughs> Kaya ngayon, patok na patok ang mga purman. <laughs>
Malalapit.
Bakit? Makukulong na ba ang engineer?
Wala na engineer, mga tinanggal na lisensya.
<laughs> Putik yan. O sige, ito ang ating huling update guys. Maraming salamat. Subscribe nyo na lang ako sa Simpleng Tao guys. Ito, yan. Ito ang ating status. Dito ngayon tayo sa taas. Yan. Ito, company yan. Oh, kapantay na natin. Ito yung himlayan. Oh. Yan. Yun, yung kuha ng Muslim. Yan. Yan yung Petron. Oh, yan. Yan. Oh. Sige. Hmm. Almusal na tayo. Almusal na rin kayo guys. Thank you.